Emosyon yung naramdaman ko dahil late ko na nalaman nung ano, after mga ilang oras bago ko nalaman na nag-post, winelcome na ako ni Mr. Coco Martin sa ABS-CBN kasi nagte-taping kami kahapon. Tapos wala pa kaming sinasabi pero na-confirm na from him. Medyo halo-halong emosyon kasi na-overwhelmed ako sa mga pangyayari. Dahil ngayon lang po ako ulit magtatrabaho, tapos sa privilege pa po ng panibagong network, at mas lalo po siyang naging privilege dahil si Mr. Coco Martin. So I'm so grateful sa mga bawat na nangyayari ngayon at saka nandito na po ako ngayon sa kinakatayuan ko. Katabi po niyo. <laughs> Dito po.
Welcoming naman ba ang mga taong nakasalamuha mo in the last few days sa very welcoming naman ba?
Ay!
I mean,
Opo, opo. Binantayan po talaga ako ng husto dahil iba po talaga yung masasabi kong iba po yung kultura sa taping namin kahapon. Katulad po sina Miss Malu, sa bawat eksena po kung ano po talaga yung maibibigay pa na mapapabuti sa mga performances ng mga artista, kasama ko po si Kuya Jess. Talagang sincere, sincere po tsaka talagang <laughs> ibinibigay po nila sa amin. Tinututukan po, sa madaling sabi, tinututukan po talaga yung bawat eksena. So, napakasaya po sa loob ko dahil kinakabahan po talaga ako bago pumasok. Pero nung nandito na po, inalagaan po talaga ako ng husto, tinutukan po talaga ako at winelcome pa po ako ni Mr. Coco Martin. So, ayun.
Okay. Thank you. Ano?